Hindi ba dapat nakatutok ang C O A dahil sa mga multimillion projects na ito para mapigilan ang ah, katiwalian? Kaya lang nga po, <laughs> Mister President, lumabas nga po o sa balita over the weekend na ang asawa ng isang C O A commissioner ay nakakuha di umano ng humigit kumulang na two hundred million pesos worth ng flood control projects. Ibig sabihin, so ito, umaalingaw sa isip ko, Mister President, yung termino ng collusion, yung mismong opisyal ng ahensyang naatasan i-audit ang mga proyektong ito ay tila may koneksyon sa modus ng flood control. So, paano kaya, Mister President, kapag ganyan?
Well, Mister President, nabanggit ko rin ito sa aking privilege speech, ano? Kasama ko eh, zero point five percent to one percent. Pag malaking project, payag yung C O A, I, I believe they are referring to the resident C O A, no? Payag sila sa zero point five percent kasi ang laki ng project, volume eh. Pag medyo alanganin yung project, medyo maliit lang, hindi mapayag ng zero point five, kailangan one percent. So kung kasabot pati yung C O A, kasabot yung inspector team, kasabot yung district engineer, kasabot yung project engineer, naloko na, Mister President.
A respected colleague in the minority, maaari po bang makapagtanong din ng ilang mga tanong?
Opo, to the distinguished lady from uh, Capiz.
Salamat po, Mister President. Uh, Mister President, uh, sa privilege speech nyo, nabanggit nyo po yung mga questionableng proyekto na ipinasok sa General Appropriations Act. Paano po ba sinisigurado na yung budget na pinasok para sa mga proyekto ay napupunta sa piling contractors, Mister President?
Ah, D P W H po ang makakasagot niyan. Ah, sila kasi nag-award. No? Sila yung may Bids and Awards Committee. Ah, sila lahat yung responsable pagdating sa implementation. Ang sa atin po, yung oversight nga, na which is what we're doing now exactly, Mister President. We're exercising oversight over those projects in twenty twenty-four, twenty twenty-five, even twenty twenty-three.
Salamat, Mister President. Kaya talagang magiging napaka-importante ng papel ng D P W H dun sa pagpapatuloy na Blue Ribbon uh, Committee hearings na lalako, lalahukan po natin mula sa minorya, whether uh, to prove us right na pwede tayong may assumption of regularity or tumulong sa Blue Ribbon at tumulong uh, in the wake ng inyong explosive na privilege speech, uh, ipakita o ibunyag yung katotohanan kung paano maaring kahit yung ilang mga kawani or opisyal nila ay naging kasabwat pa uh, sa katiwalian. Um, with all the safeguards <clears throat> naman po sa ating bagong-bagong amyendang uh, procurement reform law, Ah, sa modus na inilarawan po ninyo, Mister President, sa inyong privilege speech, may mga contractor pa rin na nakakalusot. How are they therefore able to game the process? Ah, kaninong approvals mula sa gobyerno ang kinakailangan ba nila para ma-fix ang bidding, makagawa ng less than standard projects at makatakas pa sa pananagutan, Mister President?
The, the real culprit here, Mister President, is collusion. Mm. Without collusion, hindi po may, pwede mangyari ito. Uh, we encountered uh, one D P W H official. Hindi ko na sabihin ko anong lugar, pero minor official po ito na nasa District Engineering Office. No? Uh, hin- ayaw niyo pong mag, uh, mag-sign off kasi member siya ng inspection team. Pagka may ganon, hindi makakalusot kaya merong isang uh, ayaw makisama. So, the real culprit really is collusion. Pag nagkaisa-isa yung sindikato, patay na si Juan de la Cruz, Mister President.
At alang-alang kay Juan de la Cruz, sana, Mister President, mabuhay yung ganyang mga minor members ng inspection team.
At mabuhay si Leandro Le- Legarda Leviste, Mister President.
M- mabuhay <laughs> si Leandro Legarda Leviste.
No, this is the first time that I heard na yung congressman mismo ang nagpa-entrap doon sa nagbabribe sa kanya.
Opo, Mister President.
No? It's really a breath of fresh air, ano? Uh, hindi, talaga, no, not not because Senator Legarda is here, you know. Hindi ko kaano no si Leandro, but I feel very proud of him, ano. And uh, I'm proud to be associated na at least colleague natin sa Senate yung nanay niya.
Uh, speaking as a fellow woman, maraming salamat po para doon, uh, Mister President. At sana nga po, yung nararamdaman po ninyo, Mister President, na breath of fresh air, uh, pag pinagsama-sama yung mga dumarami at lumalakas na efforts sa ngayon, yung sinite po ninyong uh, website na nilaunch ng Office of the President, yung inyong privilege speech, Mister President, yung uh, uh, pioneering effort ni Representative uh, Leviste, yung pagpapatuloy ng ating Blue Ribbon Committee mm. hearings, ay sana po talaga magkaroon ng isang kind of counter-collusion dito sa collusion na sinasabi nyo nga, Mister President, na yun ang pinaka-culprit para itong mga krimen na ito and continuing crimes na ito ay hanggang ngayon, hanggang sa point in time na ito ay hindi pa effectively challenged. Baka ngayon po ay pwede po nating pagtulong-tulungan lahat dito sa Senado, Mister President.
Yes, Mister President, if it's not asking too much, ano, I would like to propose that the Sumbong sa Pangulo website be expanded to cover other infrastructure projects, hindi lang flood control. It will really help a lot because it helped us a lot, no, in uh, preparing our privilege speech. Ang laki pong tulong talaga.
I can believe you, Mister President, at sana agad maipahayag iyon ng ating P L L O sa Office of the President.
Yun naman pong ilan sa contractor na sangkot sa flood control project scams ay hindi po first-time offenders, Mister President, at na itanong na rin po ito sa inyo ni na Minority Leader at ni Senator Erwin din. Halimbawa, Saint Gerard Construction na pagmamay-ari din ng mga Discaya, blacklisted na po nung twenty twenty pa lang, di po ba? Nung twenty sixteen naman, nasuspindi sila, pero ayun na nga po, nagpalit na lang ng pangalan, nakakuha pa rin ng four hundred forty million pesos worth of contracts. At isa pang halimbawa, yun na nga pong Ed Marie. Eh hindi po ba na mayroon na yung track record ng serious contract violation? So meron po tayo ditong mga <laughs> recidivists, mga repeat offenders, Mister President.
Yeah. Uh, what can I say, Mister President?
What can we say, Mister President? So, ito po yung usapin ng blacklists. Tinalakay din nga po uh, ni Minority Leader. How would blacklists work if, yun na nga, nagpapalit lang sila ng pangalan, Mister President? Sa kaso nitong mga Discaya, mayroon silang Saint Timothy, Alpha and Omega at Saint Gerard nga na pinag-usapan niyo earlier. Tapos ngayon, lumalabas na may isa pa, Elite General Contractor. How would blacklists work kung nakapagtatayo lang din ang mga contractor ng bagong kumpanya para ikutan yung blacklist na yan? At bakit pa tayo nag-blacklist tapos nakakabalik lang? So, <coughs> ang tanong ko po, Mister President, how? How can we impose a true, effective blacklist kung saan yung mga abusadong contractors hindi na talaga makakuha ulit ng kontrata? At ito, napag-usapan nyo rin earlier, Mister President, uh, kay Minority Leader, hindi ba dapat sinuspindi na sila ng P C A B mismo, ng Philippine Contractors Accreditation Board? Di ba dapat may one-strike policy tayo? Or sila, yung P C A B mismo, Mister President?
Yes, I think, <coughs> sorry, a closer coordination and cooperation interagency, S E C, P C A B, D P W H, at least magkakaroon din ng uh, checks and balances. Ano? Kasi siyempre magre-register yung corporation sa S E C or kung sole proprietorship sa D T I. So kung uh, mache-check by way of uh, good record check and background investigation, kung blacklisted, maski iba yung pangalan, ang matrace nila na pareho rin pala yung mga incorporators, wag na lang nila i-register as a corporation sa S E C. So a close coordination and cooperation between and among the different agencies of government, wag lang sila magkukulud. No? Uh, dapat check and balance sa halip na collusion.
Agree, Mister President. Sa halip na collusion, which is uh, N- Lalong na-expose na ito talaga yung krimen dito sa flood control projects or kahit pa, as you were saying, Mister President, sa ibang mga infrastructure projects na dapat makover din ng isang ah, sumbong ah, website. Ah, maigi nga po kung may interagency coordination. Also to make each and every agency in that group ah, an honest broker. Ah, kung alam po ng P C A B na ngayon po sa, ah, sa interpellations na ito, nagkakaroon tayo ng duda kung nandun sila sa isang ah, interagency body, tama po kayo, Mister President, mas makaka-check and balance pati sa isa't isa sa pagganap ng kanilang tungkulin. Pagdating naman po sa proseso ng post-construction phase, ah, ito na pag-usapan niyo rin ah, with uh, Sen Erwin, hindi ba dapat nakatutok ang C O A dahil sa mga multimillion projects na ito para mapigilan ang ah, katiwalian? Kaya lang nga po, <laughs> Mister President, lumabas nga po o, sa balita over the weekend na ang asawa ng isang C O A commissioner ay nakakuha di umano ng humigit kumulang na two hundred million pesos worth ng flood control projects. Ibig sabihin, so ito, umaalingaw sa isip ko, Mister President, yung termino ng collusion, yung mismong opisyal ng ahensyang naatasan i-audit ang mga proyektong ito ay tila may koneksyon sa modus ng flood control. So, paano kaya, Mister President, kapag ganyan?
Well, Mister President, nabanggit ko rin to sa aking privilege speech, ano? Kasama ko eh, zero point five percent to one percent. Pag malaking project, payag yung C O A, I, I believe they are referring to the resident C O A, no? Payag sila sa zero point five percent kasi ang laki ng project, volume eh. Pag medyo alanganin yung project, medyo maliit lang, hindi mapayag ng zero point five, kailangan one percent. So kung kasabwat pati yung C O A, kasabwat yung inspector team, kasabwat yung district engineer, kasabwat yung project engineer, naloko na, Mister President.
Naloko na, Mister President. May layers of collusion pala na pinipeel away lang ngayon.
Well, you, you know, Mister President, coming from law enforcement, ano, ako lagi, laging ang aking, uh, uh, where I'm coming from, gusto ko talaga merong certainty of punishment. Kasi pag hindi napaparusahan, lalong na-embolden, at the same time, lumalakas ang loob ng mga susunod, eh nakakalusot naman eh, gagaya na rin ako. Pero kung merong maparusahan, mag-iisip na maraming beses yung susunod. Ah, mahirap na yan. Merong naparusahan, merong na-convict, merong nakulong. That's the problem, Mister President.
I agree, Mister President, yan ay problema at kaya nakikiisa ako sa ah, panawagan niyo, Mister President, na nabasa ko, narinig sa media ah, recently na dapat talaga may kahit siguro isang malaki na mapanagot dito sa flood control scam na ito ah, bilang deterrent nga for future ah, for future crimes or, or criminals to to think to commit uh, such crimes. Nakikiisa ako, ako dahil yan din ang paniniwala ko sa pinakamabisang deterrent sa krimen, kahit pa sa pananaw ng uh, restorative justice. Ito, ang pinakamalakas na deterrent ay yung certainty na yung gagawa ng krimen ay mahuhuli, maiimbesti- maiimbestiga siya kapag uh, at mapoprosecute, at kung guilty siya ay um, masisentensyahan, mapaparusahan. Huling tanong ko na lang po, Mister President, may paraan, dahil pinag-uusapan natin layers of collusion and therefore dapat layers of accountability. May paraan ba para mahabol ng gobyerna, gobyerno yung mga contractor at i-compel sila na tapusin ang kanilang mga proyekto at their own cost? Uh, magkano po ang porsyento na napupunta ulit sa warranty or performance bond uh, para sa mga nasirang proyekto?
ten percent. Yeah, ten percent.
ten percent. Ang laki. So, anong pagwawasto o indemnification ang maaaring singilin laban sa mga contractors na may mga proyektong nasira, Mister President?
Depende sa violation, Mister President. Kung obvious naman, la- lalo na kung ghost project, alangan namang uh, i-repair lang nila yung ghost project nila. Dapat yon talagang prosecution kaagad ang, ka, ang katapat.
Opo. Alam nyo, Mister President, uh, sa privilege speech nyo at lahat ng mga sumasabay na developments, nagkakaroon tulo- tuloy ng bagong kahulugan ng ghosting. Hindi na lang po sa mga <laughs> personal na relasyon, pati po sa relasyon dapat ng gobyerno at private sector sa ating mga mamamayan. Dahil tama pong sinabi niyo, Mister President, ang perang ginoghost dyan sa mga proyektong yan ay galing talaga sa buwis ng mamamayan. So in closing, Mister President, uh, lubhang nakakabahala ang tila sabwatan, collusion nga, na nagaganap sa pagitan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para makakubra at makalusot sa modus ng flood control. Mula sa mga baluktot na contractors na gumagawa ng substandard at ghost projects, sa mga opisyal na mga ahensyang naatasan mag-implement ng mga proyekto na pumoporsyento naman sa mga proyekto, ang ibang mga politiko o nagtangkang maging politiko na nakikinabang sa pondo ng bayan, hanggang pa sa ilang taga-C O A na dapat nire-review ang mga kontratang ito pero tila naging kontratista rin. O mga P C A B na kailangan pang patunayan uh, sa Senado, sa Blue Ribbon, na ginagawa nila ang kanilang tungkulin talaga. Marami pong salamat muli, Mister President, Senator Lacson, sa pagbibigay liwanag sa issue na ito. At gaya, ngunit, Mister President, totoong hindi ito nagtatapos dito. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Senator.
Thank you, Mister President, and to the distinguished lady from Capiz, maraming maraming salamat po sa inyong mga tanong.
Thank you, Senator Risa. Majority Leader.